Hello mga palangga! For today's video ay magluto ako ng kamuting kahoy. Ito yung kamuting kahoy. Nakabili ako tatlong piraso, ay apat na piraso. Tapos dalawa lang yung pwede kasi sira yung dalawa, diba? Sayang yung pera ko. Pero lulutuin ko na siya ngayon. Una kasi pag nagluto ako ng kamuting kahoy is pinapakuluan ko siya. So ngayon is pakuluan ko siya tapos lalagyan ng gata mamaya. Okay. Kumulo na siya. Mabilis lang. Tingnan natin. Ayan o, kumulo. Pagkatapos niyan is itapon yung kumukulong tubig, tapos palitan ng bagong tubig kung tubig lang ang ilagay nyo or gata kung gata ang gusto nyong ilagay. Okay. So, ayan na nga. Natapon ko na yung tubig niya. Tapos, papalitan natin ngayon ng ano. Ito gata ko, oh. Natutulog yung gata. Ito na naman yung anak ko. Sabihin naman, nagsasalita ako mag-isa. <laughs> Ayan na. O, diba? Sarap. Tapos, lagyan ng sugar. Tapos, asin. Ito na, tingnan natin. Kumulo na siya ng kumulo. Luto naman na siya, oh. Pero lulutuin ko pa siya hanggang sa, ano, malalapot yung sauce niya. Diba, sarap. Mamaya na ako kakain kasi mag-brown out kami ngayon, kaya minamadali ko to. Mamaya pa namang, ano, alauna, mawala yung kuryente kasi sinabihan kami kahapon. So, tikman ko lang. Okay na siya. So, lulutuin ko lang ito na sa mahinang apoy hanggang sa mawala yung kuryente namin. Tapos, mamaya kakain tayo. Okay. Ito na nga ang ating kamuting kahoy na ginataan. Harap. Sino kumakain ng ganito?